Magandang araw, ako si Doctor Steffi Monsanto, isang pediatrician sa Fe Del Mundo Medical Center. Ngayong buwan ng Hulyo, pag-usapan natin ang hand, foot, and mouth disease. Ang H F M D o hand, foot, and mouth disease ay isang sakit na dulot ng mga enteroviruses na nagko-cause ng lagnat at mga pantal o mga butlig na may tubig na tumutubo sa bibig, lalamunan, kamay, paa at maaaring kumalat sa braso at binti. Paano nakukuha ang hand, foot, and mouth disease? Ito ay isang nakakahawang sakit na kadalasang nakukuha ng mga batang less than five to seven years old. Ito ay naiipasa from person to person sa pamamagitan ng contact or paghawak sa laway, sipon at mga tubig na laman ng mga butlig na tumutubo sa isang batang may sakit. Ito ay may incubation period ng tatlo hanggang limang araw bago lumabas ang mga sintomas at ito ay nakakahawa hanggang pitong araw simula nang umusbong ang mga sintomas. Para maiwasan ang pagkalat ng H F M D, mahalaga ang tamang pangangalaga sa kalusugan at madalas na paghugas ng kamay, paglinis ng mga laruan at pag-iwas sa mga taong may sakit. Ano ang sintomas ng hand, foot, and mouth disease? Ang taong may H F M D ay nakakaranas ng pananakit ng bibig, lalamunan na nagdudulot ng hina sa pagkain, lagnat at mga butlig na tila mukhang bulutong na tumutubo sa bibig, kamay, paa at maaaring magsugat-sugat. Ang mga butlig ay tumatagal ng hanggang three to four days. Ano ang mga posibleng epekto ng H F M D sa kalusugan ng tao? Ang H F M D ay gumagaling ng kusa, usually mga pito hanggang sampung araw sa karamihan ng mga kaso. Ngunit maaari pa rin magkaroon ng mga komplikasyon ang sakit na ito, lalo na kung hindi nakakakuha ng tamang nutrisyon at wastong pagmamonitor ng isang doktor. Ang mga komplikasyon na nakakamatay o nagdudulot ng malalang karamdaman ay madalang mangyari. Ito ay ang pamamaga ng utak, puso, or even paralysis. Kaya marapat na magkaroon pa rin ng tamang monitoring ng sakit na ito galing sa inyong doktor. Kung may nararamdaman, don't delay. Magpakonsulta today. Visit Fe Del Mundo Medical Center. Like and follow us for more health essentials.